Pakilig na nga, may patseke pa. Kakaibang kilig ang nihandog ni Donny Pangilinan sa kanyang grade school alma mater, ang Learning Tree Growth Center, isang Christian school sa Quezon City kung saan siya unang natutong magbasa, magsulat at mangarap. Sa kanyang recent vlog, ibinahagi ni Donny na marami siyang natutunan mula sa paaralan kung kaya close na close na close ito sa kanyang puso. Sa katunayan, isa sa mga building sa paaralan ay ipinangalan mismo sa kanya, ang Donato Hall. Bongga ha? Habang nakipagchika ng aktor sa kanyang former teachers, biglang inabot ni Donny ang isang checking nagkakahalaga ng one million pesos. Wow na wow talaga. Lubos naman ito ang ikinatuwa ng mga teachers dahil malaking tulong daw ito para sa pagpapatapos ng kasalukuyang ginagawa na bagong gusali sa paaralan. Mabuhay ka, Donny P.
Ay,
Mm.
Oo.
nakakatuwa.
Alam mo may ano, may may isang interview siya kung saan sinabi niya doon na siya pala kada sumasahod o kada meron siyang T F sa showbiz, part may part doon sa T F niya na ibinibigay talaga niya sa charity.
Oh. Sa school, ay sa charity.
Oo.
Hindi lang dito sa kanyang alma mater ha, 'di ba?
Sa school, oo.
Matagal niya nang ginagawa. Ewan lang daw niya kasi ang mas magaang daw ang pakiramdam niya kapag nagbibigay daw talaga siya.
Alam mo, eh, hindi lang ako, hindi ko naman, na, hindi naman natin masyado
Oo. Oo.
Si Donny.
Oo na.
nakakahalubilo. Pero yung, ang bait, oo, yung
Ang bait ng aura.
Hindi,
Oo.
aura niya talaga,
oo. Yung aura halatang
Oo.
iba.
mabait. At saka, di ba, yung school na pinunta niya, siyempre proud na proud sa kanya dahil meron kami naging produkto na ngayon isang sikat na sikat na artista at lalong naloka yung mga teachers na nagbigay ng one million, di ba?
Correct. Mm-mm.
Alam
Yes.
Yes.
mo, meron din ganun dati isang artista, Coco Martin, taga Novaliches siya. Yung school namin sa Gulod, dumalaw din si Coco Martin sa kanyang alma mater, namigay ng mga goods, nag-donate din.
At nag-donate. Marunong siya lumingon sa kanyang pinanggalingan.
Oo, siguro nabalitaan niya, no?
Kaya naman siguro ngayon yung success niya tuloy-tuloy.
Oto, nabalitaan niya siguro na may ginagawang bagong building. Ah,
Oo, tutulong
Mm.
mabigyan nga ito, parang baka kulang sila sa budget, 'di ba?
ako. Oo.
Oo.
So napaka ano, maru ito yung mga marunong limu- lumingon sa pinanggalingan.
Yung sa pinanggalingan.
True.
Doon siya na, kung
Kaya naman binibless.
Yep.
tutusin, teka muna, buhay pa kayo mga teachers ko doon, di ba? Parang ganun, di ba? <laughs> Hindi kasi syempre, elementary days eh.
Yun, yun talaga. <laughs>
Hindi, pero sila, natutuwa ako na buhay pa, parang natutuwa ako na malalakas pa yung mga teachers.
Oo.
Yes.
May humarap naman sa kanya.
Kasi ako yung mga teachers ko ng elementary na gusto ko rin makita, wala na mga
Yes.
Ay, wala na.
nakita na sila sa heaven.
Ay ako meron pa rin mga elementary teachers,
Oh.
Yeah.
marami pa rin buhay, in fairness.
Parang si ano, di ba yung kay pamilya, ano, de, de, ano, open the pam, ano,
<laughs> Outside
Uh, outside.
outside the pamilya, nakakata, nagre-reunion yung mga
the pamilya.
Oo.
college sila. Kay Direk Joven din, ang gandang pelikula. Outside the pamilya.
Okay. Yes.
Saludo kami sa iyo, Donny Pangilinan, at ituloy mo yung mga magagandang gawain na yan.
Yeah. Magandang, yes.
Yes.